Good morning mga kahito. Luzon, Visayas, Mindanao. At saka sa mga O F W dyan. So, magpapakain tayo sa ating mga uh, future breeder mga kahito. So, may mga inalagaan tayo dito na gawin nating breeder. Kasi yung mga uh, lumang breeder natin ay aalisin na natin mga kahito. So may bago tayo. Selected po ito mga kahito. Ayan. So one year, one year din ang hihintayin natin dito mga kahito para uh, magamit natin sila. Ayan. Uh, kasi may kaibigan tayo mga kahito na maganda din yung uh, klase ng kanyang breeder. At ito po ay mga lalaki at i-crossbreed natin mga kahito. Ayan. Malaki na sila. Ayan. Oh, mga eight inches na yan mga kahito. Hmm. Yan. So makikita ninyo, malulusog po yung ating mga alagang hito para sa gawin nating uh, breeder balang araw. Ayan. So antay-antay lang tayo mga kahito para tayo po'y makapagpapaanak. Kasi medyo busy pa po si Kahito. Busy po tayo. Uh, may mga importanteng uh, i, uh, may mga anong tawag dyan? Medyo bunol po tayo sa pagtatagalog mga kahito. Oh. Malalaki na sila. Malalaki at malulusog. Nandito lang to sila sa concrete pan mga kahito. So, kumusta po kayo? Kumusta yung mga alaga ninyo? Ayan, oh. Hmm.
Ayan. So, antay-antay lang tayo para magamit natin to sila. Oh, malaki na oh. Hmm. Yan. So, nakakataba ng puso mga kahito kung yung ating mga alaga ay makikita natin na malulusog, maliliksi. Hmm. Ang importante lang mga kahito talaga pag sa concrete pond kayo mag-alaga, iwas lang talaga sa overstocking. Iwas sa overstocking, tapos uh, maintain yung water change. Uh, nasaan na sila? Nawala na. Mad- madali lang man malalaman mga kahito kung yung ating mga alagang hito na nasa concrete pan, tapos pakikita ninyo na hindi na po consistent yung kanilang pag pagkain, ah, yung pagkain nila ng kanilang feeds. So ibig sabihin yan mga kahito ay magpalit na kayo ng tubig. Uh, fifty percent or seventy-five percent na tatanggalin ninyo. Ayan. Huwag nyo na lang, huwag nyo talaga ubusin masyado kasi yung ating mga alagang hito ay kailangan din nila na may kunting langsa ang maiiwan sa uh, tubig nila. Kasi yung langsa nila mga kahito ay yan po ay proteksyon na hindi po sila matatamaan ng punggos. Dahil alam ninyo na yung ating mga alagang hito ay wala pong himbis. So ang nagbibigay proteksyon po sa kanila mga kahito ay yung kanilang langsa. Kaya need nila yung langsa na may kunting maiiwan. Ayan. Tapos pag mabalik na ninyo yung dami ng tubig na uh, tinanggal ninyo, huwag niyong kalimutan na maglagay ng asin. Uh, tapos yung asin ay i-ano nyo muna sa tubig. I-mix nyo muna sa tubig mga kahito bago ninyo ilagay sa kanilang tub o sa kanilang concrete pan.
Ayan. So kailangan talaga natin mag-alaga ng mga uh, lalaki mga kahito dahil ang una talagang maubos natin ay yung mga lalaki. Di bali na yung mga babae mga kahito kasi uh, pag matapos natin kunin yung itlog nila ay buhay pa rin yan sila. Hindi kagaya ng mga lalaki ay kailangan talaga uh, madamage, um, kailangan kasi uh, patay talaga yung lalaki. Kasi kinuku kinukuna natin ng kanilang P G at saka yung testis. So una po mauubos yung mga uh, male, male breeder natin mga kahito. So ayan. So kung kayo po ay bago pa lang dito sa ating YouTube channel at gusto ninyong uh, uh, malaman kung paano ang sikreto sa pag-aalaga, so huwag niyong kalimutan mag-like at saka mag-subscribe sa ating uh, channel mga kahito dahil dito ay marami po kayong matutunan kahit papaano. Kung gusto po ninyo ay uh, mag-alaga ng mga hito. Ayan, oh. Malulusog sila at maliliksi. Sabi nila, pag nasa concrete pan daw ay payat. Malaki ang ulo, maliit ang lawas. So, pag ganyan kasi, indikasyon yan na ang alaga nating mga ito ay kulang po sa kain. Kaya bakit po sila nagkaganyan? Kaya mahina na po yan sila magkain mga kahito dahil yung tubig nila, una, mabaho, kulang sa water change, kulang baga sa maintenance. Kasi pag sakto lang sa maintenance, yung tubig natin, consistent po yung kain ng ating mga alagang hito. So, hindi po mangyayari na mag, na malaki ang ulo. Hindi po mangyayari yan mga kahito. Ayan. So, yung iba nasa ilalim na, busog na sila mga kahito. Hindi na natin makikita. Ayan, oh. Ayan. Tingnan niyo, malulusog yan. Oh, at maliliksi. Ayan.
Oh. Yung katawan mga kahito, maliliksi at malulusog. So hanggang dito na lang mga kahito. So Luzon, Visayas, Mindanao, good morning and God bless po sa ating lahat.